Today's video, dito na naman tayo ngayon sa nag-viral ng isang Pilipina, ang kasama niya ay isang Bangladesh. Ito kaya ay wala kaya itong mga anak at wala kaya itong asawa or single mom. Pag single mom, okay lang. Pero tingnan natin ha, panoorin natin. Baka kilala nyo ito. Ang kanilang lambingan. Ito yata eh, sa hotel yata to. Saan ba tong parte? <laughs> Kasi nakatapis pa siya eh. Uh, isipin nyo ha. Tingnan mo oh. Nako. Sana all, mm. Oh, nako, kasweet. Ay. Sana all na lang tayo nito. <laughs> Wala kaya itong pamilya sa Pilipinas? Wala. Okay lang no kung single. Walang problema yan. Pero pag ito'y man na may naghahabol ngayon, siyempre nilantad. Itong video na to, kinuha ko to sa TikTok na naman. Bakit nga ba pagdating sa TikTok ang mga Pilipina ay sikat na sikat? Tanungin ko kayo. Di ba? Puntahan nyo, tapos ang dami mga Pilipina doon na mga kasama mga ibang lahi, nagjo-join, tapos nako, sana oh, yakap pa more. <laughs> Yakap pa more, baka mm, nako, inamoy-amoy pa yung ano, ilong kung mayroon bang kugmo. <laughs> Uy, nako. <laughs> Baka marami kasi nagsabi na ito raw ay uh, tawag nito, Uh, ibang lahi din yung babae. Pero mas lamang ang nabasa kong comment doon sa TikTok na ito daw ay talagang Pilipina. Wala namang problema kung ito ay Pilipina kung walang asawa. At kahit sabihin mo may kasal pa dyan, basta't ang importante ay walang asawa. Kahit may anak yan, basta importante walang asawa. Hindi ba? Hala, sana all na lang tayo nito. Tingnan mo, oh. Nako. Uh, tapis pa more. Ayan, sayang ngayon, later iyak. Ayan, baka manghingi kayo niya kay Tulfo ng tulong. Ayan, tingnan nyo, oh. Ang saya-saya nila. Ganoon naman talaga ang isang tao pag nai-in love, di ba? Um, tingnan mo, mm, mm, mm. Sige. Mm. Yakapin nyo ang isa't isa. Ayan, ilabas nyo na ang inyong mga init sa inyong katawan. Di ba? Hala, oh. Diyos ko, gustong-gusto niya na ano, hindi man lang niya sinabi sa kanyang partner na wag mo nang i-post dyan, baka wag mo na akong videohan kasi delikado, di ba? Gustong-gusto niya o gusto rin talaga niya. Tingnan nyo naman. Ano masasabi nyo niyan, mga Pilipina? May nanalo na. Uwian na. <laughs> Uy, wala akong sinasabi na ano ha. Basta yan lang yung sinasabi ko. Hmm, di ba? Nakalagay nga dito, I love Pilipini eh. Kinuha ko to sa TikTok kasi <laughs> I love Pilipini. <laughs> Uy!
<laughs> Ano masasabi nyo dyan? Oh, hala, grabe harutan nila. Ang saya-saya nila. Sana walang uh, katapusan tong kasayahan nila, no? Tuloy-tuloy tong maging masaya. Ayan, wish ko talaga na maging masaya kayo, isang Bangladesh at isang Pilipini. Mga langga, comment down below kayo kung anong masasabi nyo dito sa dalawang naghaharutan na isang Bangladesh at isang Pilipini. Na tingnan nyo naman, oh, nakatapis pa. Parang katatapos pa lang siguro nito. <laughs> O, di ba? Hindi tayo mangingialam kasi buhay nga naman talaga nila yan. Marami naman magbabas dito. Buhay man pakialaman mo. Pero ito, hindi tayo sa ano, no? Kasi ito, nandito tayo sa Middle East. Pag sa Pilipinas yan, wala namang problema yan kahit nakabikini yan eh. Di ba? Kahit magharutan pa kayo dyan, nakabikini, walang problema yan. Ang problema lang, nandito tayo sa Middle East. At hindi lang yan, kung ito bang yung babae ay wala bang asawa or ito ba ay hindi ba kasal. Kahit nga ngayon, kahit sabi mo hindi kasal, at kung na ang lalaki ay naghahabol, naku po. At lalo na pag may mga anak. O, di ba? Yun ang mahirap. Tapos lumapit kay Tulfo. E kagaya niya na pinost na ang kanilang, wala kang lusot nito eh. Dahil pinost na nila yung kanilang uh, video dito mismo sa social media. Ayan, ma-Facebook, ma-TikTok, ay nagkalat. Sinearch ko nga to dito sa Facebook. Oo nga, lumabas nga sila. Ha? I love Pilipini. <laughs> Ayan, naki-viral talagang uso ngayon. Viral na viral. Itong si Mark Anthony, naku po. Ayan, at sumunod naman ito. Grabe, hindi pa nga tayo tapos kay Mark Anthony. Nandito na naman tayo sa isang viral na to. Pero ito naman is wala naman tong nakikita dito sa babae, nakatapis lang naman. 'Di ba? Hindi naman natin nakita sila nag-jack impoy sa ano na yan, sa loob ko anong ginawa nila. Basta nakita lang natin na nakatapis lang yan at kasama yung isang Bangladesh. Ha, ito lang naman masasabi ko. Wala akong sinabi nag-anuhan sila dyan. Ha? Wala tong video na nag-anuhan sila dyan. Ang akin lang eh, kung, kung lang. Pero imposible yung kung na yan kasi nakatapis yung babae, di ba? Yung Pilipini. O, di ba? Ano kayang ginawa nila? Bakit nagtapis itong Pilipini? Di ba? Ito'y siguro napagod siguro to kalilinis sa loob ng kwarto. Di ba? So mga langga, comment down below kayo dyan kung ano bang ginawa na itong Pilipini na to at isang Bangladesh dyan sa loob ng kwarto. Ayan. Siyempre, hindi natin pwede kung nag-jack impoy ba sila o nag-ana-ana ba sila. Hindi naman natin nakita. So siguro naglinis sila sa isa't isa. Naglinis si lalaki, naglinis din si babae. O di napagod sa kalilinis. Ayun, nagtapis ng ano, ano ba yan? Kumot ba yan pinantapis ba yan? Hindi naman matawag yan tuwalya. Parang kumot. Ay, sana wala tong sakit ng ulo pagdating ng panahon, no? Kasi lantara ng itsura nito sa social media.
Yung mga langga, baka malaman natin sa susunod na buwan. Ayan na, natulpo na pala. O, di ba? Kasi lantaran eh. Pumayag din naman siya na mag-video. Oy, ginusto niya to eh. So, sige lang, congratulations Pilipini. Kung saan ka masaya, di doon na lang kami. So, mga langga, comment down below kayo. At uh, ito lang masasabi ko, huwag ka na sanang umiyak, di ba? So, thank you so much sa panonood nyo ng aking mga reaction video.